Sa biyaheng ito, marami kami na experience na kakaiba. Nilaga si misis gamit ang gatong, nakahawak kami ng kakaibang sandata na panlaban daw sa aswang at nakakita ng mga tupang pagala-gala.
Ang sarap.
Pero walang patid ang ulan, papunta pa lang kami. At nagpatuloy bumuhos hanggang sa kinabukasan.
Up.
Ay! Good night!
Paano namin naitawid ang dalawang maulan na gabi at nagawang makapag-D I Y movie and chill pa sa liblib na campsite?
Nakuha na.
Yan, ang taas, gago.
Oh my God, love.
Napasabak din kami sa alanganin.
Paalis na kami. It's going to be an adventure.
Maglilipat bahay ulit tayo ngayon.
Mas gusto namin gamitin sana to. Yung kalsada kasi doon matarik, pataas. Just to be sure, yun na lang Bajaj yung dadalhin natin. One hour yung biyahe, umuulan na. Tara, let's go.
Sinimulan na namin ang biyahe sa maulan na hapon.
Gas muna tayo. Maulan ng biyahe, pero tuloy yung adventure natin.
Umaasa sana kami gumanda-ganda ang panahon pero
Buong araw na hindi tumitigil yung ulan.
May nakita kaming random na stopover.
Pakain muna tayo. Masyado maulan, so papatila-tila tayo ng konti. Food trip muna tayo, dumating na yung pagkain. Sa akin, lemon Yakult cake.
Sa akin, cucumber and lemonade. Cheesy fries.
Maulan ng panahon, kailangan natin mag-lemon, lemon, lemon. Ano lasa? Okay naman.
Okay naman, tunay siyang cucumber. Medyo maasim nga lang.
Tara, habang hindi masyado umuulan. Ilang minuto pa.
forty minutes.
pero hindi nangyari yung forty minutes na yun dahil maya-maya lang bumuhos na naman ng ulan.
Baliw.
Parang, pagkatapos gumawa ng bus, gumitna siya.
Kalsada.
May baliw na gumitna sa kalsada. Nagpatila muna ulit kami ng ulan pero this time hindi na huminto hanggang gabi. Kaya no choice kami kundi salubungin ng malakas na ulan.
Ito na yung sinasabi sa amin na landmark. Dito daw sa tulay, after nitong tulay, pataas, ayun, nakikita na nga namin.
Medyo pataas na. Oo, oh, pataas na talaga siya.
Matarik talaga. Mat Ayan, pakita tayo, bibiluhan na natin. Yan, taas, gago.
Nakuha na. Oh my God, love.
Akala ko at this point titirik na kami.
My God. Oh my God.
Ayun, ang
Pero buti malakas si Bajaj.
Hindi ako humihinga. Natulala na lang ako.
Blood Uy, ilog.
At ito may isa pang alanganin.
Diretso mo na.
Flood risk, parang aapaw na yung ilog.
Kabahan na nga ako eh.
Kabado na yung mood ni misis pero nakarating din kami. Non-stop pa rin ang ulan, buti may masisilungan.
Pinili namin pupuntahan ngayon isa campsite para may option kami. Medyo gutom na, kani-kanina pa yung merenda namin.
Sinet up na namin trike nang tumila saglit. Nagsaing na rin si misis.
Okay, so ito yung setup natin for tonight. Dito yung lamesa natin. So tapos na magsaing kanina. Marami-rami kanin hanggang bukas to. Ito, magluluto na ako ng T-bone. Ito yung aming ref. Ilaw <laughs> natin na D C. So tara, luto na tayo ng T-bone.
Hmm. Ay, putang.
Nung ako na yung magluluto, umambon na naman.
Lipat na lang tayo dun sa kubo.
Kaya sumilong kami ulit.
Kain na tayo ng dinner.
Chop suey and T-bone.
Kanina sobrang lakas talaga ng ulan, pero ngayon medyo nawala-wala na. Enjoy natin tunog ng gabi, yung kuliglig, yung mga palaka. So yun, medyo maulan. So tara, kain tayo.
Shook sa tunog ng palaka.
Palaka. Kasi palaka sinabi. Lambot.
Pinagbigyan naman kami ma-enjoy ang dinner.
Time to sleep na. Buti tumigil-tigil yung ulan. Lumundo na yung bubong namin.
Somehow, we survived this night of heavy rain.
Good night.
Kinabukasan, makulimlim pa rin ang panahon. Umaasa pa rin ako umaraw para sa solar power.
eighteen, nineteen, ganyan lang yung pumapasok sa kanya. Hindi ganun kainit.
Umakyat kami sa taas dahil may something daw doon. On the way, may nakita kami nagpupulbos ng bunot. Ginagamit nila to bilang pataba ng lupa. May magandang pahingahan kaya nag-take five muna kami. Then tinuloy na ang hike hanggang sa bumungad na nga sa amin ang solid na spot.
Good morning, fam. So, nakaakyat namin rito. Nakita na namin yung kitchen area nila rito.
Ganda kasi open lang siya.
Meron sila mga amenities dito. So maganda yung ating setup ngayon para mag-breakfast. Kuha tayo ng buko. Ito mababa-baba yung last time natin. Tawa ng tawa si misis kaya hindi ako nakaakyat.
Pero to medyo mababa lang yung nyog kaya
Successful! Meron tayong buko.
luto na rin yung almusal kaya naghain na.
<laughs> Heavy breakfast, meron tayong tinapa, kamatis, itlog.
Kamatis, tsaka itlog.
Papakulo tayo ng pangkape natin. Let's eat!
Binuksan ko na yung buko pagkakain.
Sobrang tamis nitong buko na to. Parang may asukal.
Salamat sa iFarm para sa Unli Buko. Sinimula na magpaapoy para sa pampainit ng tubig sa paglulutuan kay misis <laughs> Este sa hot tub ni misis. Tatlong oras na paiinitin kaya bumili muna ako ng tanghalian.
Welcome back!
Malayo-layo, medyo bari yung pinuntahan ko. Pero ayun, nakabili ako ng manok, tsaka konting supplies.
Minarinade ko na yung pang-ihaw.
Ito yung pinaka-heater niya.
Ito yung copper tube niya.
Dito pumapasok ko yung init galing dun sa drum papuntang hot tub. May bubbles dahil sa init. Tatlong oras pinainit to. Habang finifil ni misis yung tubig, namitas akong dahon.
Alam, may pasalubong ako sa'yo.
Insert herbs and spices.
Isisigang na kita. Kasi pamit. forty-five minutes, malambot na to. Wala kasi tayo.
Hinayaan ko din si misis enjoyin ang well-deserved na paglaga. <laughs> Este ang hot bath.
May nakita ako dun sa kitchen area nila kasi dahil nga bundok dito, liblib.
Hindi maiwasan makakita ng mga kakaibang bagay. Kagaya nito mga bungo ng kalabaw na kasabit at mga tupang pagala-gala. Pero ito yung pinakakaiba.
Bata pa ako naririnig ko na yung buntot pagi. Panakot daw sa aswang. Pagi is parang stingray. Meron siyang mga maliliit na spikes. Mahaba.
Binalik ko na special weapon at naghanda na ng lunch.
Kukuha na lang ako rito ng panggatong sa hot tub ni Rox.
Para madali na lang magpaapoy.
Yung marinade niya, wala na. Binuhos ko na lahat rito para dumikit yung lasa niya. So mukhang okay naman, mabango. Pwede ko lang ma-transfer yung amoy nito sa camera. <laughs> Sobrang bango, sarap. Tapos namin mag-lunch. Ang usual na ginagawa natin, alam niyo naman kung na-follow niyo kami sa vlog, kape.
Kape. Pero ngayon, only buko tayo, kaya <laughs> buko tayo.
Pero ngayon, buko tayo dito. Pahinga lang ng konti. Hike na tayo sa paligid. Tignan natin yung mga prutas dito. <laughs> Hindi lang titignan, titikman ba.
Titikman pa.
So tara. Ayun no, panay langka, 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 langka. So panay langka, pero bad news.
Wala pang langka.
Wala kang bunga. <laughs> May mga nakatakas na tupa. Ito na yung mga rambutan.
Nasaan?
Dahil ito, alam mo, ang sarap nito, pulang-pula.
Saan, saan, saan?
Oo, ito. Sige.
Pwede ko bang anuin?
Pwede sa'yo ito, ito, oo, oo.
Saan?
Oo. Ah, <laughs> walang bunga. <laughs> Zero out of two tayo. Walang bunga dun sa langka. Walang bunga dun sa rambutan.
Oh.
Pero may mga bunga yung dalandan.
Hinog niya.
Nung pabalik na kami, may isa pang buntot pagi. May paniniwala din na kailangan nakapikit pagpalo.
Para daw matamaan mo yung aswang.
Para matamaan. Hindi ka daw tatama pag nakamulat ka.
Ngip!
Ine-enjoy ko pa yung pang-whip ng warningan ako ng local.
Ruben, tama na.
Nakakapapayat po yan. Pag na, halimbawa nakapatama ka dyan ng tao, mapapa, mapayat ang tao.
Ha?
Meron pang isang trivia dito, pag tuma pag nakapatama ka daw sa tao, papayat ka daw para magkakasakit ba?
Oh.
Akala ko naman papayat lang, papatama nga.
<laughs>
<laughs> Akala ko.
Oh.
Alright guys, gabi na. So second night namin ngayon.
Kagabi hindi kami nakatulog masyado kasi sobra, sobra.
Sobrang lakas ng alon.
As you guys can see, sobrang basa pa rin ang lugar. Pero good news, dahil tonight, one of the three A-frames pinapagamit sa amin ng may-ari.
Yeah.
<laughs> Alright.
Wow!
Oh. Okay, quick house tour tayo. Ito yung kama.
I think queen size bed na rin siya.
Apat na unan. Feeling ko bukas rito maganda rin yung view.
Mm.
Hindi siya kita from the outside, invisible kami. Switch niya, dimmable.
Electric fan lang yung meron pero sobrang lamig dito sa loob.
Kailangan ng... Ayun, so yun lang. I-set up na natin yung bonfire kung kaya.
Umuobra.
Ubra. Sana hindi na umulan.
Ten minutes later.
Ay, umuulan na naman kung naririnig nyo. So hindi namin alam kung matutuloy pa yung bonfire natin.
<laughs> Kasi iba talaga, ulan lang talaga ng ulan.
Dinner.
Dinner.
Yeah. Here.
<laughs>
Nagbabaka sakali kami mag-set up ng cinema dahil mukhang umuokay naman yung panahon. Mahangin pero tumila na yung ulan. First time namin magagamit yung sinihang singliit ng daliri. Sarap sa tainga ng tunog ng kuliglig. Sabayan pa ng s'mores at two bats.
Bukas, tanghali tayo alis. Ate. Mga dragon.
Pero hindi lang two battles na nangyari, mamaya malalaman nyo.
Lasing na to.
Sino?
Yun ay clue.
<laughs>
Ayun oh, may buwan nga. Oh my goodness.
Wow.
Pinagbigyan talaga tayo. Ito pinagbigyan. Ah, maganda ang tulog nito ni Ruben.
Yun ang akala namin.
Ayan, tulog na tayo.
Kinabukasan, nagulat kami sa ganda ng tanawin pagising. Wala kami sa tent or sa trike house pero outdoor pa rin ang view na bumati sa amin. Nagpakita na rin ng araw after three days. By the way, napansin nyo ba yung last shot? Meron na tayong aerial view.
Ano? Ano nangyari?
Kung naalala nyo yung nakaraan,
Hala!
nag-crash yung drone at nabali mga arms.
So wala na tayong magagamit na
Akala ko noon wala nang pag-asa yung drone namin, kaya di namin napigilan maging emosyonal. Pero glue at bulak lang pala ang katapat. At syempre matinding skills. Kaya kahapon after one month since masira,
unable to.
Nasubukan namin ulit paliparin ng drone. And the moment of truth.
Ooh!
<laughs>
Finally! Oh my God! Oh! Love, love, love!
So muntik na naman sumabit sa palapa.
Munti ka na naman! Sanyogan na naman!
Eto na siya, naglanding na ulit after his first flight. So salamat again kay Jet Cindy. Yung gimbal niya maayos, yung lipad niya okay. Yun lang pag nagla-landing, meron lang siyang mga jerk. May jerk na movement siya.
Konting ganun-ganon lang. Uy, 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 Ben! Ano ko ba? Naging frog!
Pero for now, okay na muna to. Magagamit natin to. Mapapakita natin yung vibe ng lugar. So he's back!
So here's a couple of shots capturing the vibe sa liblib na campsite ngayong umaga.
Alright guys, good morning. Ako muna ang good na good morning ngayon dahil si Benjo medyo masama yung pakiramdam ngayon. Kagabi kasi suka siya ng suka.
So yun ang nangyari buong gabi.
Hanggang madaling araw suka siya ng suka. Hindi namin alam kung bakit. Pero tingin niya nalipasan daw siya ng gutom.
Nalipasan yata ako ng gutom kagabi kasi nga hopya lang yung kinain namin. Mainit na tubig muna bago magkape. Good morning. May biyahe pa kami mamaya.
Going pa kami sa sur.
Kape lang kami tapos uh, pasensya na, medyo mababa yung energy natin ngayon.
Go na rin. Pack na rin tayo.
Note to self, huwag magsojo pag walang kaing matino. Habang nagpapak, may bumisita sa amin.
Sabi mo.
Lakas mga good vibes ito mga tupa.
Medyo okay-okay na yung pakiramdam pero ayun, babiyahe tayo ng
Going kaming sur ngayon.
Panibagong araw, panibagong biyahe.
Ba!
Nagpaalam na si Rock sa mga tropa niya.
Bye-bye!
Balik kalsada na kami uli.
So, naghahanap pa kami ng makakainan.
Kasi lunchtime na.
Lunch time. Hindi pa naman saktong lunch pero oh, magla-lunch na.
Pero kasi kagabi pa kami hindi talaga.
Ayun nga, hopya lang yung kinain.
<laughs>
Random stopover. May nakita kami kainan dito sa tabing kalsada lang din.
We have tempura sa akin and then pares sa kanya.
Tempura. So, so tara, let's dig in. Kain na.
Pagkakain, tumuloy na rin kami sa aming biyahe.
Bye! Muntik na niya ilabas ang patutoy niya. Binababa na kasi niya. Puta kaya sabi ko siya, na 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 na.
Medyo may amats tayo ng konti. Konti lang, siguro mga five percent. Pero
Wala kaya, kaya mo yan. <laughs> Wala na, hindi na.